Guys, naranasan nyo na ba nung bata kayo maghanap ng mga gagamba sa mga palayan? Batang 90s, 70s, 80s, mga naranasan yan. Maganda yan, umagang umaga. Punta ka na, paunahan kayo ng mga batang kasama mo para makarami kayo. Ginagawa namin yan noong bata kami. Dun sa mga palayan namin sa probinsya. Pag uwi mo, magagalit ang nanay mo kasi basang-basa ka sa hamog. At saka nangangati ka. <clears throat> Nagagalit pa sila dahil baka daw maahas. Pero tignan nyo dito sa Taiwan guys, by the way, ang gaganda ng mga palay nila. Oh. Ang linis ng mga kwan nila, pilapil. Yan. Ano ba ang sekreto ng magandang palayan dito guys? Hahalugugin natin guys ang mga pilapil dito at ipapakita ko kung ano yung sekreto nila dito. Halika. Tara. Isa sa sekreto na nakikita ko sa magandang palay ng mga Taiwanese. Ito ang isa sa mga sekreto ng mga magandang palay ng mga Taiwanese dito sa Taiwan. Patubig. Yan ang pangunahing binibigay ng gobyerno, patubig. Yan. Kasi sa atin, tuyong-tuyong yung mga palayan natin, kaya kung makikita natin sa mga palayan natin, kung minsan maganda dito, minsan wala doon. Diyan. Tsaka kung mapapansin nyo dito guys, hindi madamo yung mga palay nila. Dito, tingnan nyo naman, ang gaganda ng mga kanila. Puro mga butil ng palay nakikita mo, wala kang makikitang mga damo. At saka kung meron mang kuhol dito guys, hindi nila kinakain yung mga palay. At dito guys, ang gaganda rin ng mga palay. At dito rin guys, ang gaganda rin ng mga palay. Mga butil, ang gaganda. Kung mapapansin nyo guys, halos lahat ng pilapil dito ang linis.
Yan. Hindi ka matatakot pumasok sa mga pilapil kasi safe na safe ang pakiramdam mo. Walang masyadong talahib. Yan, ang ganda. So yun, mahirap man guys. Sana sa Pilipinas, meron silang irigasyon. Although meron naman, ang alam ko meron naman sa mga rural areas. Pero sa mga probinsya, wala na. Tulad sa amin, pag ganitong tagpalay, yung kuwan namin, kabukiran namin, hindi na natataniman. Kasi tuyo-tuyo, walang pagkukunan ng tubig. Maghihintay ka pa ng ulan bago ka makapagtanim. Minsan matanda na yung punla mo, wala pang ulan, kaya yun nasasayang na. Ang ginagawa lang nila, hindi na nila tinutuloy yung pagtanim. Kasi pag tinanim mo yun, hindi rin maganda ang bunga. Kasi minsan uulan, tapos ilang buwan na naman bago masundan yung ulan. Eh dun sa amin guys, walang mapagkukunan talaga ng magandang tubig. So yun guys, ito lang naman ang isang sekreto ng isang palay para maging malusog. Tubig. Kung nakikita nyo, meron silang diretso patubig. Yan. So sana sa Pilipinas, dun sa atin, lalo sa amin sa probinsya, sana magkaroon ng irigasyon para yung mga palay at mga kabukiran ay mataniman at yung mga palay maging malusog. Tingnan nyo naman yung tubig nila dito. Yan. Diretso siya pumupunta sa mga palayan. Alam nyo ba na ang bansang Taiwan guys ay maliit lamang, pero competitive sila sa mga palay. At isa pa sa mga sikreto ng malusog na palay nila at murang bigas nila dito ay makinarya. Bale, ang nagtatanim na kasi dito guys, makinarya na. Example, yung isang hektarya, yung mag-asawa lang yung nagtatanim. Hindi na sila nag-hire ng mga taga-tanim, taga-araro. Makinarya lang ang gamit nila. Kahit mag-asawa lang, dalawang matanda nagtatanim dito, kayang-kaya na nila yung isang hektarya. So, isipin mo nga naman, pag dalawa lang kayo, menos na ng gastos yun. Kaya hindi mo na maipapasa sa mga consumer ang gastos. Sa atin, mag-hire ka ng maraming tagatanim para lang mahabol mo yung tubig. Siyempre, yung gastusin ng mga farmers, ipapasa nila sa mga consumers. Kaya yun ang nakikita kong isang sekreto pa ng mga farmers dito sa Taiwan. Makinarya. Kung nakikita nyo sa mga ibang vlogger guys dito sa Taiwan, drone na rin yung pinag-aabono nila at pinag-spray. Sa Pilipinas hindi ko pa nakita merong ganun. Pero sa ibang panig siguro ng Pilipinas meron na rin ganun. Pero dito karamihan nakikita mo ganun ang ginagawa nila. Drone ang ginagamit nilang pag-abono at saka pag-spray. So makina at talaga ang kailangan. Mga bagong teknolohiya. At sana dumating na yung araw na maging modern na rin ang ating pagtatanim ng palay. Para maging maganda, mura, at saka hindi na mahirapan yung mga farmers natin. Kung mapapansin nyo guys, wala nang may gustong mag-farmer sa Pilipinas. Kasi ang hirap mag-farming. Tapos malulugi ka lang. So mas gugustuhin mo na lang magtrabaho ng construction. Araw-araw may kita pa kahit mahirap. Kasi sa pagpapalay, mahirap na nga, di mo pa sigurado kung tutubo ka. Kaya, ang solusyon talaga ay modernization para sa pagpaparming. At saka patubig. At saka suporta ng gobyerno.